Ayo. Papalitar ag lollipop. Piso. Lollipop imo dong. Ulat lang sa. Lollipop piso. Ya, yeah, akong bataan. Tawanan ni eh. lollipop piso ano may tag lulipop, piso ni tawon. 45 45 naman karon. Wa mga ka. biot lang doon ha. Tapi so pala. Oh, naradong oh. Beserbini. Unsa man niyo lipat? Ginabihana man ni. Buang man siguro ka nga ka. Tagupat 5 ang lulipap. <laughs> Nga, piso rin mong ibayad. Nah, yun muna na, iin mo na na.